Hi guys! Good morning! Ayan. Hi, sa umaga talaga ngarag ang lola. Ka-prepare ko lang kay Asher. <clears throat> Ready, ready, ready na siya nandun. Nandito ako sa may kwarto kasi nanonood siya ng cartoons at na maingay nga naman. <laughs> Kaya nandito ako sa kwarto. So, habang nag-aantay kasi 9:20. 9:20 na dito. So, may 20 minutes pa. 9:40, 9:45, ganun ihahatid ni Asis. So, may 20 minutes pa siya. Nood-nood. So, ako naman, pahinga-pahinga ng konti. Tapos, mamaya, patutulugin ko si Tonton. Pag natulog na si Tonton, doon ako naglilinis ng bahay. Kasi, kapag naglinis ako ng bahay na hindi natutulog si Tonton, yung nagliligpit kamay nagkakalat. Relate ba kayo dun, <laughs> mamis? Kapag may mga baby kayo, yung kaliligpit mo lang yung laruan na ipinatong ko sa table. Pagtalikod ko, yung iniligpit kong laruan nakakalat na naman. Kaya sabi ko, matulog muna si Tonton. Hindi na baling abutin ako ng alas 12, ala 1 matapos maglinis. At least, malinis ko yung gusto kong linisin. Hindi yung nagliligpit kamay nagkakalat. Nagliligpit kamay nagkakalat. Ay, naku. Kaya, nung nakaraan, alas 3, 3:30 na ako naglinis nung hindi pumasok si Asher. Na wala akong vlog. 3:30 na ako naglinis nun, guys. Kasi, that time kasi talagang tinutukan ko si Asher sa Nepali. Bumalik kami sa basic, yung ka, ka, ki, ki, ku, ku, ke, kai, ko, kau, kan, kam, ka. Bumalik kami doon. Pinamemorize ko sa kanya, parang sa ating Ba Baby Bobo. Kasi sa Ba Baby Bobo, tinuturuan ko din siya ng Ba Baby Bobo. Kasi kapag na-memorize niya kasi yung Ba Baby Bobo, Ka, Ke, Ki, Ko, Ku sa atin, marunong kasi siyang magbasa ng English. Kaya noong tinuturuan ko siya magbasa ng English, bukod sa CVC na itinuro ko sa kanya, phonics ba? Phonics. Bukod doon, itinuro ko din kasi sa kanya nung Ba, Ba, Baby Bobo, yung sa atin. Marunong siya nun basahin, kaya wala akong problema sa kanya. Kaya sabi ko, gagayahin ko yung technique sa Ba Baby Bobo sa pagpapabasa ko sa kanya sa Nepali. Kasi sa lahat ng subject niya, ayaw niya ng Nepali. Napansin ko sa kanya nung hindi siya pumasok, di, ano, sabi ko, since marunong kang magbasa ng English, sabi ko sa kanya, hindi ko siya tututukan sa English, sa science, at saka sa math. Kasi marunong siya sa math. Wala akong problema sa math. Wala akong problema sa English at saka sa science kasi talagang nagbabasa siya. Ngayon, Ang tinuro ko lang talaga sa kanya nung araw na yon ay Nepali. Ang napansin ko sa kanya, umiyak siya. Sabi niya, ayaw ko ng Nepali, ganito, marami siyang dahilan. Sabi ko, ayaw mo ng Nepali, bakit gusto mo ng Serofero? Eh, pareho lang yun eh. Ang Serofero at saka Nepali, pareho lang yun na Nepali. Kaso nga lang, ang Nepali kasi is reading comprehension. Parang sa atin, pagbasa, yung babasa ng story tapos may sasagutan. Ang Serofero kasi guys is about family, about fruits, vegetables, ganon. Yung kung ano yung vegetables dito sa Khairahani, kung ano yung fruits dito sa Khairahani, kung ilang district ang meron sa Nepal. Ganon ang Serofero, local ba? Ngayon, ang Serofero gusto niya, ang palagi ang sinasabi sa akin, yung Serofero ma'am daw niya, mabait daw sa kanya, tinuturuan daw siya. Siguro parang inaalalayan. Ngayon, sa Nepali, pagdating sa Nepali, naiyak siya. Sabi niya, ayaw ko ng Nepali. Bakit ayaw mo ng Nepali? Hindi man niya masabi sa akin kung bakit ayaw basta sabi niya, hindi ko alam magbasa. Ang sabi ko naman, eh alam mo nga basahin yung sa Serofero. Eh anong pinagkaiba? Anong pinagkaiba ng Serofero at saka yung Nepali? Eh pareho <laughs> naman yun na Nepali nga yung, ano, yung sulat nga. So, yun. Sabi ko, balik tayo sa basic. Yun ang tinuro ko sa kanya. Kaya tuwing pinapabasa ko siya, hawak-hawak niya yung, meron kasi ako nun eh. Binili ko sa kanya nung nag-start siyang mag-aral. Pasensya na sa bahay guys. Sa umaga magulo talaga ang bahay namin. Kasi hindi pa ako naliligpit. Meron ako nito. Meron ako nito oh. Ayan. Ka, ka, ki, ki, ku, ku, ke, kay, ko, kaw, kan, ka. Ayan, yung para siyang ba, baby bobo. Kaya, tuwing pinababasa ko siya, lalo yung may mga vowels na letter, babalik siya dito. Hahanapin niya, halimbawa, ta. Tapos sasabihin niya, ta, ta, ti, ti, tu, tu, tu. Ganon. Te. Ganyan. Tapos, te, balik kami. Sana maging effective sa kanya yung way na yon ng pagpapabasa. Sana lang talaga effective sa kanya to. Kasi sabi ko, i-memorize mo to, i-memorize mo yan. Kasi oras na ma-memorize mo to, sabi ko, madali na lang sa'yo magbasa sa Nepali. Kaya ang ginagawa ko sa kanya, pinapabasa ko yan, tapos sa Google Translate, pipicturan ko yung reading comprehension, tapos babasahin namin pareho, saka ko sasabihin sa English na yung binasa namin ay ganito ang ibig sabihin. Meron yun, di ba, sa Google, may Google Translate, merong Gemini sa Google Translate. So, Doon ko din naiintindihan. Kaya naiintindihan ko din yung binabasa namin kasi nagbababasa ka minsan, naiintindihan ko siya kasi nga gino-Google Translate ko kung anong ibig sabihin yung binabasa namin. Parang yung kay Anil. Kay Anil na pumunta sa garden, tapos sa garden may potato plants, tapos may grapes, tapos may pomegranate, at saka may blueberries. Parang ganun. Tapos may reading, may question doon. Sino yung pumunta sa garden? Ano ang nakatanim sa garden? Ano ang meron sa grapes? Parang ganon. Yung grapes ay nahinog. Ano yung nahulog sa ground? Ganon. Ang nahulog sa ground ay yung blueberries. Ganon yung question sa Nepali. Kaya sana lang. Kasi natutukan ko siya noon nung hindi siya pumasok, na anuhan ko sa kanya na yun, itututukan ko talaga sa kanya. Kasi yun lang talagang problema ko. Mababa talaga siya sa Nepali lang talagang problema ko sa kanya. Pero ang pinagpasalamat ko na, yun nga lang kasi, kahit mataas ang grade niya sa ibang subject, kung merong mas isa, nahihila kasi yung grade niya. Pero ang pasalamat ko lang, A pa rin naman yung GPA niya. Kaya Nepali lang talaga yung gusto kong itutok sa kanya. Ang hirap din kasi mag-hire ng teacher kasi ang nire-request nila pag ganyan na mababa ang bata, ang nire-request nila is tutor, tuition. Eh, dadalhin mo ang bata sa school, Nepali lang ang kailangan ko. Di hanggat kaya ko, sabi ko nga, hanggat kaya ko pa naman turuan si Asher ng Nepali, hanggat kaya ko pa, hanggat kaya ko pa, <laughs> ako na muna ang magtuturo sa kanya. Ayan, ready na. Nag-aantay. Anong oras na ba? Ah, ayan guys, 9:30 na. So, see you later. Hi guys! At yun nga, bagong gising ang aking bata. Bumili ako ng tinapay. Yung foot, ay, anong tawag dito? Foot long bread. <laughs> Tama ba? Foot long bread ba to? May ano, may inaalok si Baya na malaking bread daw. 120 ang isa. Sabi ko, "Nasaan?" Sabi niya kasi kahapon, ngayon niya dadalhin. Ngayon, nung tinanong ko kung meron, sabi niya, lahat daw nung malalaking bread, dineliver daw sa Sauraha. Sabi niya, "Bukas kita dadalhan." Sabi niya, "Sige." Kasi yun yung pangbaon-baon ba ni Asher. At dahil natulog si Tonton at pinahiga ko din siya. Tingnan niyo, nag-ano yung mata, namumugto yung mata ko. Anak ko, no, meron ka pang tinapay. Di pa nga nauubos eh. Hindi pa nga niya nauubos yun, oh. May pagkain ka pa, ah. Gusto mo na naman ng panibagong tinapay. Ah.
So, dahil nga pinatulog ko kanina, at nakahiga din ako at nakaidlip din ako. Oh. Ang hugasin ko ay natambak sa may lababo. Ay, ang buhay ni Mami! Kasi kapag ganyan na, minsan kasi nakakaramdam din ako ng pagod, guys. Yung araw-araw dito sa bahay na alaga kay Tonton, linis, ganito. Tapos ang init-init pa. Minsan parang pinakapahinga ko kapag yung natulog si Tonton tapos pinapadede ko, nakakaidlip din ako. Kaya sabi ko, saka na yung mga hugasin. May time na ganun, nakakaramdam ako ng pagod minsan. Yung parang lahat ng energy ko nasupsop lahat ni Tonton. Kaya kahit yung simpleng paghugas minsan ng pinggan, ipinagpapaliban ko kasi sabi ko pahinga muna ako. Nakakaramdam ako ng pagkapagod sa katawan sa paulit-ulit na ginagawa ko dito sa bahay. Tapos ang init-init pa kasi, ang hirap kumilos. Yung konting <laughs> galaw mo lang. Konting galaw mo lang, tagaktak na agad ng pawis. Konting galaw, tagaktak ang pawis kasi. Kaya, yan. Ngayon, parating na si Asher kasi nga Friday ngayon. Kapag ganitong Friday ay hanggang 3 o'clock lang ang mga bata. Pauwi na si Asher, so itatapos ko na itong hugasin ko para pagdating niya, pahinga-pahinga siya. Siguro, since walang pasok naman bukas, kahit mamaya na kami mag-start ng homework niya. Mga alas 4 or mga 5 o'clock, pag yung medyo pahapon na, dun ko na lang siya tututuran ulit. Maghuhugas muna ako. Kasi kababangon lang namin ni Ash, ni Tonton. Kababangon lang namin ni Tonton sa bed. <laughs> Kaya tingnan niyo, <laughs> yung buhok ko, ano pa, gulo-gulo pa. So, see you later again, guys.
Was time again for the annual sports
event.
Event. Daffy was looking forward Forward to playing the badminton.
Forward. Ton.
Matt's mother asked Daffy who is playing against you. Daffy replies Reply
Reply. Confidently.
Confidently, our
Neighbor.
Neighbor Rule.
Rolo.
Rolo. But say make sure your You
You.
Practice.
Practice with Well, Dairy.
Well, well. Daffy.
Daffy, I have
heard.
Heard that rule.
Rolo.
Rolo plays real
Really?
Really will
well. Next. Daffy.
Daffy rewrite Replied, "Don't worry, Worry, Mom.
Replied. Worry.
I always win." In face, In fact, Davy.
In fact. Daffy.
Daffy had.